Parang baby ko lang yung pag-kiss ko yan.
Ay, paano buksan to? Wait lang, wait lang, wait lang.
Tatay, hindi po siya nalilipad, tumatalon lang po siya.
<laughs> Yun pala.
Hmm, ba't manual yung ano? Ba't gusto, ah, gusto mo lang matuto ng, gusto mo lang matuto.
Isipin mo, ang daming sakay.
Oo.
Gulat ako.
Anong bibitawan yung clutch? Ano ba yan?
Yung clutch ko parang ano din muna, pag umandar na siya, doon na muna.
Gulat ako. <laughs> Small.
Ano yan, first gear?
Yan.
Press gear.
Hmm. Pagkabitaw, yan. Pwede mo na palitan yun. Yan. Okay, good. Pwede mo nga itatlo pa nun para ma-practice mo na yung gamit.
Mm.
Pagkatatlo nun, balik mo na lang sa neutral, tsaka ka na ulit. Huwag mo nang i-accelerate. Neutalization yan.
Tercera yan eh.
Eh, tersera pala yun.
Oh, neutral mo na lang yan. Pwede. Yan, neutral.
Sagasaan mo.
Ha?
Sagasaan yung paniki.
Paniki? Sino?
Diyan. Sagasaan natin.
Paniki.
Eh.
Sayang, kawawa.
Sino? Oh, weird ng cambio talaga ng
<laughs>
pag ganyan.
Maganda, ma ma mahabang malaki.
Manual pala to. Kala ko automatic yung mga visualization.
Meron din, meron din ito ano eh, automatic. Meron, meron, mas meron pang ano, mas meron pang ahon ng bundok. Ay, maingay yung gulong niya. No? Maingay yung gulong.
Mahirapan siya pumasok ko eh sa ano.
Mali yung ano mo nun.
Si, ano yan, permera, kwarta yan.
<clears throat> Malata, malata.
Hmm.
Basta pag malata.
Ma malata mo, pag malata, ano, parang, oops.
Taas.
Ano yun?
Clutch yun na yan, linya na gano'n. Okay.
Ah.
Ito yung number one tip ko sa'yo pag manual. Pagka bibitaw ng clutch, hanggat di mo nasisiguradong pasok yung gear. Kasi minsan naiipit yung gear eh.
Okay.
Mm.
Yung nangyari kanina?
Ayun, sa tingin ko yung tunog na yun, naipit yun.
Mm.
Mm.
Up lang yung ano.
Basta pagka, halimbawa, pagkakabig mo sa gear, di ba kakabig ka na?
Mm.
Pag sa tingin mo naipit, balik mo sa gitna. Tsaka mo ganunin, no?
Kabigin ulit.
Ganunin mo. Tapos saka mo ipasok ulit.